Isa po sa nababanggit na naapektuhan po ng bagyo ay yung isang bodega. Ang pagkakaalam ko, sa Mindoro po ito at medyo malaking bodega po ito dyan sa Mindoro. Nasa linya po natin si Administrator Larry Lacson ng NFA. Administrator, magandang umaga po. Hello.
Hello, magandang umaga, Melo. Good morning po sa lahat.
Opo, kinukumpirma niyo po ba itong nangyari na ito at saan po ito sa Oriental, sa Mindoro po, Administrator?
Oo, tama po yan, no? Meron po tayong opisina at bodega, no? Actually, it's a compound sa Occidental Mindoro.
Mhm.
Yun po sa branch office natin na kung saan marami tayong bodega.
Mhm.
Eh, binaha po yung compound, kumpirmado po yan. Pero ang maganda naman po dyan, yun lamang pong labas ang binaha at ang ating mga stocks wala pong nasira since ang mga design po ng ating bodega ay elevated, to, nakataas po yan.
Aha.
So, yun po yung maganda ron. At ngayon na kahapon ng hapon na monitor natin, humuhupa naman na po ang baha doon sa Occidental Mindoro office. At isa yan sa mga titingnan natin sa mga susunod, baka magawa ng paraan, baka patambakan na yan unti-unti para hindi na bahain.
Mhm. Opo, may iba pa ho ba, kumusta po ang sitwasyon ng iba pa ho mga bodega po ng NFA, Administrator?
So far, sa lahat po ng ating mga bodega, isa lang po yung napaulat na meron pong binaha or may nasira, no? Yun lamang po. At lahat po ng ating bodega, ayos po lahat at wala pong nasirang stocks.
Mhm.
Meron lamang po tayo mga releases ng mga rice na kung saan nag-request po ang LGU, particular sa Palawan, yung syudad, sa Puerto Princesa at yung pong probinsya.
Opo.
Yun po sila po kumuha ng bigas para sa kalamidad.
Opo, okay, tama po. At sapagkat yan po yung mandato ngayon ng NFA. Pag ganito may mga kalamidad, saka kayo nag-re-release po ng inyong stock dyan. Ano? So Palawan pa lang po pala. So yung iba po, wala pa ho.
Mm-hmm.
Wala pa, Administrator.
Oh, wala po. As of last night, wala po. Tingin ko maganda rin kasi ang preparations ng DSWD. Kahit wala pa pong bagyo, nagpo-prepositioning po sila kung saan dire-diretso po yung request nila ng bigas sa amin.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yan po siguro ang talagang malaki ang epekto. Kanya po minimal ang mga LGU na nagre-request sa atin.
Mhm. Ay, ganun pala ho, ano, ha? Bago pa dumating ang bagyo dahil doon sa preposition ng kanilang mga relief goods ay nagre-release ng NFA papunta po sa DSWD Administrator.
Tama po yun, tama po yun.
Opo, opo. So marami pa ho tayong stocks kung sakali pong kakailanganin sa kalamidad, Administrator.
Ay, marami po. Wala po tayong dapat pangambahan. Napakarami po ng stocks natin. <laughs> Kahit sabihin natin libo-libong sako, we can release anytime. Ready po ang NFA sa lahat ng buong kapuluan.
Opo, sige po, Administrator, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga rin po at salamat.
Opo, si Larry Lacson, Administrator, National Food Authority. Oras! Alas 6:48 na po ng umaga. Radyo na TV palabanan ng fake news. Dapat totoo.